Ano gusto mo?
Uwi na ako sa bahay.
Ha? Ano, mami?
Uwi na ako.
Saan?
Hmm, sa Ilaya.
Sa Ilaya? Saan ka pupunta?
Sa bahay.
Sa bahay? Eh, kanino naman bahay to?
Iyo.
Okay, sa iyo to, di ba? Ha? Bahay mo to, di ba? Saan ba bahay mo?
Sa Ilaya.
Ha? Saan Ilaya? Bahay mo to eh. Kanino bang bahay to? Nagpintura lang naman ako kanina ah. Oh. Kanino bang bahay to? Ha? Saan ka uuwi? Ha?
Bahay ko.
Ha?
Sa Ilaya.
Bakit? Saan ang bahay mo sa Ilaya? Bakit ka naiyak? Ha? Bakit ka naiyak? Bahay mo to ah. Bahay mo to, di ba? Pinaayos ko lang eh. Bahay mo to. Sa iyong bahay ito, pinaayos ko lang. Nagpintura lang ako kanina, di ba? Di ba bahay mo to? Hindi mo to bahay. Nagpintura lang ako kanina sa C R, tsaka doon sa pintuan. Oh, binilhan lang kita ng sofa. Ayaw mo ba? Ayaw mo ng sofa? Ayan o, oh, binilhan ko yan sa'yo. Ka naiyak. Oh, table. Oh, ayan ang gamot mo. Oh. Bahay mo to? Bakit? Kanino bahay to?
Iyo ah.
Hindi nga ito akin. Sa'yo to. Bahay mo to eh. Tingnan mo oh. Bakit hindi mo bahay sa'yo to? Oh. Di ba? Bahay mo ito? Hindi. Sa'yo nga ito. Inayos ko lang.